Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman si Inday Janelle, ang ambisyosang YouTuber dito sa Turkey. Pag-uusapan natin ngayon yung kondisyon ng mga kababayan natin dito sa Turkey na mga foreigner at mga Filipino. Kumusta na ba kami dito mga naninirahan sa Turkey at mga nagtatrabaho dito? Simula po nung last year at hanggang ngayong taon, stricto po ang bansang Turkey. Dito po, pag nawalan ka na ng working permit or pinutol na ng employer mo ang iyong working visa, ay automatic ka na pong mai-illegal. Meron ka lang pong three days na maghanap ng trabaho or makapag-apply ng residence permit para maka uh, ma-maintain yung iyong legality dito. So kung meron kang katulad ng mga kasintahan dito, pwede kang mag-apply ng residence permit automatically within three days. Pero pag working permit po, pag pinutol ng employer mo ng iyong working visa, ay automatic ka po talagang ma-illegal. Hindi po katulad ng dati, meron pang ten fifteen days na palugit para maghanap ka ng bagong amo. So ngayon, ang mga may malaking chance lang kung yung employer mo ay willing na ilipat ang iyong working permit sa bago mong employer. Very good, magagawan po yan ng paraan. Kaya ang usually ang mga agency, hinahabol nila yung legality ng uh, kanilang mga aplikante. Pag may papel pa po yung Pinay, tapos willing naman yung amo niya na ilipat sa ibang amo, ayan, pwede po yan. Pero pag pinutol talaga ng inyong employer ang inyong papel, ay illegal po dito. So dito napakahigpit na, lalong-lalo na sa Istanbul. Ang dami pong nagko-control kahit saan. Dito sa Antalya, meron din pong nagko-control. Hindi po lang katulad ng Istanbul na kahit saang kanto ay kinokontrol nila. Pag nahuli ka, either ma-deport ka or makakalabas ka. So usually yung mga nakakalabas ay meron po yan silang asawa dito. Meron, ang pasok po nila dito ay uh, tourist visa or working visa, tapos naghanap sila ng lawyer na magagawa daw ng paraan yung kanilang mga papel. So every day, halos every day ba yun or every week, pupunta ka ng police station, magpepresenta ka doon at magpipirma ka doon. So hassle yun sa may mga trabaho. Meron po akong mga kaibigan dito sa Antalya na mga Iranians. So nag-file po sila ng case para po magtagal sila dito at makapagtrabaho sila. Yes, nagtagal nga sila dito after two years ay dineport din po sila. So wala pong kasigurde, siguraduhan na kayo po talaga ay magiging legal dito. Unless po kayo ay illegal, may pamilya kayo doon nakapag-asawa na walang kayo ng papel. Ayan, uwi po kayo sa Pilipinas. After ng maximum three months, makakabalik po kayo dito sa Turkey. Ang tinatawag nila po dyan ay Uh, family re- reunification visa ang ina-apply nyo, family visa. So kung working visa po kayo dito na nawalan kayo ng papel, ingat-ingat po kahit saang sulok dito ng Turkey ay may check up, checkpoint. So pag na-checkpoint po kayo ay talagang uh, candidate po kayo ng deportation. Dito po sinasabi na, oh, sige, pag na-deport ako, di uwi ako agad. Pag uwi ako ng Pilipinas, na nahuli ako na ako, uwi ako. Hindi po yan ganun kadali. Maximum po yan three weeks kasi may proseso po yan na inaasikaso ang ang Turkish government tungkol sa mga illegal. Kailangan nyo pong, kailangan pa po nila yan ng report clearance sa buong Turkey kung wala kayong mga cases, reklamo tungkol sa mga nani na ito na, na illegal sila dito bago po kayo makakauwi sa Pilipinas. Dati, ang Turkish government na nagbibigay ng pamasahe para po sa mga walang papel na gusto nang umuwi. Pero ngayon naghihingi sila ng budget from the embassy. So kung meron perang gobyerno natin sa Pilipinas, pwede kayong bilihan ng ticket. Pero kung meron po kayong dalang pera, pwede po kayong gusto nyong mabilis na makauwi within three weeks, pwede kayong bumili ng ticket nyo para makauwi. Kasi marami po dito nasa kulungan sa Silivri, yun ang kulungan ng for deportation talaga sa Istanbul, na three months, six months nandun pa sila sa uh, <clears throat> sa Silivri na kulungan. Marami po ditong cases ng mga Pinoy na nahuli, yung kung anong suot nilang pagkahuli, pag-uwi nila hanggang pag-uwi nila doon sa bahay nila ay ganun pa rin ang suot nila. So sa mga walang papel, pag lumabas kayo, yung laging payo namin sa inyo, magdala kayo sa bag, meron kayong pante, meron kayong telephone numbers na nakalista na kung sino ang case, pag nahuli kayo, sinong tatawagan ninyo. Meron kayong coins ng Turkish lira kasi pag nandun na kayo sa kulungan, yung payphone doon na coins ang huhulugan. Tapos meron kayong mga emergency na gagamitin ninyo in few days doon sa kulungan kasi kung makapunta ang amo ninyo at nakapagdala ng mga gamit ninyo, yun, very good. Pero kung hindi kayo mapunta, ay wala po kayong bibihisan doon sa kulungan. Kasi wala pong damit na ibibigay sa inyo doon. Kung ano yung damit mo mula pag paghuli sa'yo hanggang pag-uwi mo, ay usually yun pa rin ang damit mo. So magdala po kayo ng mga undies, yung mga deodorant, mga damit. Alam mo naman maselan tayo mga Pilipino tungkol sa hygiene. Ayan, magdala po kayo ng, ang bag nyo laging may toothbrush, toothpaste, at may pera po kayo kasi eh, meron naman yatang market yan sa kulungan na pwede kayong magbili, lalo na sa mga deportation center. Uh, kaya mas okay na meron kayong kahit kukunting pera laman ng bag ninyo. Yung mga emergency ng kailangan ninyo, yung passport niyo, dala-dala nyo lagi yan. Uh, kaya payo ko lang sa mga kababayan nating walang papel, mas maigi na pong huwag kayo sige lakad-lakad kung importante man. May online order dito, mag-order na lang. Or kung gusto kayong isama ng mga employer ninyo, magsakay kayo ng sasakyan, magpahatid kayo. Kasi hindi natin alam ang tamang panahon, yung sinasabi nilang tsamba-tsamba ng pagka-check up.
Kasi eh, marami nang mga kababayan natin, lalo na lalo ng mga matigas ang ulo, sinasabi nila, ay uwi na ako kasi gagawaan ng amo ko, ng pap- gawaan ng employer ko yung papel ko na makabalik agad dito kasi malakas yung employer ko sa gobyerno, uh, maraming mga ek, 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 ok, ok, ok dyan na sinasabi nila. So, umuwi sila. Hin ilang beses na nag-apply ng visa pero denied. Lalong-lalo na yun sa mga case na ikinomplain kayo ng employer ninyo, nag-report yan siya sa police station or nagreklamo yung employer ninyo tungkol sa inyo. Kahit sampung beses po kayong mag-apply ng visa, kung hindi pa po na-lift ang five years ban ninyo ng entry dito sa Turkey, ay hindi po kayo makakabalik. So usually, ang ang ba, ban, na baban, entry ban nyo sa Turkey is five years. Kaya kung mga uwi kayo, uh, sinabi ng amo na gagawan kayo ng papel, huwag po kayo maniwala dyan kasi kadami-dami ng umuwi na hindi nakabalik. Hinantay nila ma-lift ang kanilang five years ban bago makabalik. So yung iba nasa Pilipinas, nag, uh, umaasa na makakabalik sila three times, four times na kayo nag-apply. Pag meron po kayong police case or may inireklamo po kayo or report ng inyong employer, ay hindi po kayo mabibigyan ng entry ban uli dito sa Turkey. So, kung antayin nyo naman na mahuli kayo, tapos ayaw nyo na din bumalik dito, huwag po kayo magbayad doon sa airport ng malaking halaga kasi di naman na kayo babalik. Pero kung gusto nyo pang bumalik uli dito sa bansang ito, magbabayad po kayo ng penalty ninyo sa uh, airport. Malaki na po ang binabayad ngayong penalty. Meron ibang narinig ko may three months na umuwi, three months siya na illegal. Dito sa Turkey, ten thousand lira po ang penalty na pinapabayad. Meron naman pong na umaabot ng ten, thirty, forty thousand Turkish lira kasi nag-i-increase na po sila ng penalty. Kailangan ng pera ng gobyernong ito. So, sa pamamaraan na yan, magka-raise sila ng income dito. So, antay, wag po ninyo, lalo na sa may mga magagandang employer at mayroon po kayong working visa, magtiis po kayo hanggang kaya magtiis at magdasal kung masama man ang mga ugali ng iyong employer na sana baguhin nila ang trato sa inyo. Uh, talagang yun lang po ang mapapayo ko sa inyo. Magdasal na lang, magdasal ng magdasal. Kasi wala pong imposible sa pagdarasal. The, yung power po ng paniniwala nyo at pagdadasal sa Diyos. Kahit Katolik kayo, kayo Muslim, isa lang ang Diyos. So, kung you believe Jesus Christ is uh, God, or you believe Allah as a God, or God the Father, or Yahweh, magdasal lang po tayo na sana uh, prayers move mountains. Na sana wag po kayo makontrol or mahuli kasi syempre marami pa tayong mga obligasyon sa Pilipinas. Kailangan natin tapusin ang mga obligasyon natin doon para sa ating pamilya, sa mga anak. Kaya magdasal lang na hindi kayo makontrol, huwag kayo masyadong kampante, sige lakad-lakad.
Pag may mga makita kayo dyan sa labas na nagko-control sa mga malls na nakasuot ng pula, may sulat na pulis, eh, umiwas-iwas. Kailangan ma, maano ang mata, maliksi, malikot, kailangan obs- very observant kayo uh, sa may mga control. Pwede naman kayong umiwas dahan-dahan kasi, at saka huwag kayong tumakbo. Kasi usually ang kinokontrol at hinahabol ng pulis yung mga movements, ang galaw ng tao. Pag tumakbo ka, talagang habulin ka ng pulis. Lakad ka lang dahan-dahan para hindi po talaga magmadali ang pulis na habulin ka. Kasi baka sa ganyang paraan, imbis na hindi ka ikokontrol, makontrol ka na lang kaya habulin ka ng pulis. Bakit ka tumatakbo? Eh, hindi ka naman nagja-jogging dyan. So, always uh, pray, mga kababayan, uh, dahil napakahigpit na po dito sa Turkey tungkol dun sa mga illegal. Kasi wala nang budget ang gobyerno sa mga illegal dito na bubuhay nila. So, ang dami po nilang pinapadeport araw-araw. So, ang dami po mga Pilipino doon, halos lahat, kalahati na ng mga Pilipino na walang papel dito ay napauwi sa Pilipinas. Hindi nakabalik. Kahit na mga legal sila man, tapos bumalik, umuwi sila ng Pilipinas, gusto nag-apply sila uli para bumalik dito, hindi sila nakakabalik. So, marami pang ibang bansa. Maglipat kayo sa ibang bansa, tapusin nyo yung magtrabaho kayo doon. Ang daming country na nangangailangan ng mga Pilipino para yung entry ban ninyo ay ma-lift at makabalik po kayo dito. So, yun lang po ang ating pag-uusapan sa araw na ito. Maraming maraming pong salamat. Uh, pasensya na po sa mga subscriber ko kasi hindi po ako nakapagawa ng maraming video in this past two months kasi masyado ba akong busy. Meron po kasi akong trainings. Meron akong uh, tungkol sa promotion sa trabaho. So, kailangan ko talagang mag-aral, mag-study kasi may nag-e-exam po kami. Pero para naman mag uh, lakas, taas-taas ang sweldo natin sa ngayong January. So, nag-focus po ako doon ng mga dalawang buwan. Kailangan nating maging mag-angat-angat ang sweldo kahit papano ba. Oh, so, ngayon, nakahinga na ako ng this January. So, ito, nag-walking ako sa tabing daan as usual. Yun naman talaga trabaho ko talaga pag, pag night shift ako, sa umaga nag-walking. Pag morning shift ako, sa gabi nag-walking. So, kahit winter dito o kahit t-shirt ito lang ang suot ko is medyo okay-okay pa. So, ayan, nakikita ninyo, yan, iyang snow dyan sa taas ito, ayan o, ayan, snow. May mga skiing resort po dyan. Tapos yung mga kababayan nating Pilipino pumupunta po dyan. Ang tawag dyan, eh, ang pangalan niyan is sa Saklikent. So, ayan po, may snow dyan. Marami tayong mga kababayan na pumupunta dyan para mag-ski. So kami, nagpunta kami last uh, time doon sa Davras, kasama ko yung mga kababayan natin, more or less mga twenty plus po kami, plus isang bata na pumunta doon sa ski resort sa Davras. So nag-enjoy naman po kami kahit manipis ang snow. Kasi ngayong January na, hindi masyado makapal ang snow dito sa Turkey, dito sa Antalya, kasi may sikat ng araw, hindi po masyado umulan. So expected for this week na uulan ng maganda. So next week baka dun sa bukid namin ay may snow. So pupunta kami sa summer house. Ayan po, uh, yun lang po ang mapapayo ko sa ating mga kababayan na walang papel. Ingat-ingat sa may mga papel. Kung makapagtiis kayo, magtiis para po sa ating kinabukasan at hindi po tayo makontrol dito sa Turkey, para hindi po kayo laging kabado kung saan kayo pupunta. So pero kung yung mga employer naman ninyo ay talagang asal hayop, asal aso, eh nasa sa inyo na po ang pagdesisyon. Kasi meron pong Pilipina dito na gino, alam mo naman ang mga employer, pag umalis ka sa kanila, sasabihin nila nagnakaw ka. May case po dito yan, itong uh, famous na actress na si Sever Seray, yung kanyang Pinay ay inaasukwas, inaakusahan niyang nagnakaw ng five thousand U S dollars sa kanya. So pina-fight po ito ng mga Pilipino dito na hindi po lahat ganon. Meron namang cases talagang nagnanakaw yung mga Pilipino dito. So ayan, nasa kulungan po sila humihimas. Pero yung mga katulad ito na every time na aalis ka, eh, pagbibintang ka ng amo mo na nagnanakaw, yan po ang panglaban talaga nila. Kasi napapahiya sila pag nilayasan sa kanil, sila ng kanilang mga nani. O ikaw ba naman pag-alaga ka ng bata, maglilinis ka pa, tapos kulang pa sa pagkain, kulang sa tulog, ay talagang hindi ka makatitiis. So dyan sa mga agency naman nagbibigay ng mga nani sa mga employer na ito, ay napakahirap po talaga na uh, parang inaano nyo yung mga Pinay para lang magkapera kayo. So usually, tingnan nyo naman yung kondisyon ng employer kung ganun ang trato nila sa kanilang mga nani. Kasi marami po mga mababait na employer dito. Marami po ditong talagang uh, naririnig ko na ang ganda ng comment ng mga nani nila sa kanilang employer. So lucky po kayo. So dyan po kayo, magstay po kayo dyan kahit kaunti ang sweldo, basta maayos ang trato sa inyo, hindi kayo ginugutom ng kanyang mga employer. So sa mga minamalas na may tinatrato na hindi maganda ng kanilang employer, tinatratong hayop or parang slave na talaga, ay talagang magdasal na lang po kayo na hindi kayo tratuhin ng inyong mga employer na ganyan. So see you next time sa ating next video.